Bati ko sa lahat. Kasama mo ang serbisyo ng pagsusuri System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong tingnang mabuti ang bawat indicator ng kumpanya. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Embraer S.A., ticker, EO. Ang pagsusuri na ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo 17, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Embraer S.A. ay nabibilang sa subkategory. Aviaprom, 16 na kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri, ito ay medyo kinatawan. Makikita natin ang mga huling desisyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay 6.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 1 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa markang 6.5 para sa Embraer S.A. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Embraer S.A. AG at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Embraer S.A. AG nagpakita ng pagbabago ng 72.5%. 37.7% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng isang korporasyon Embraer S.A. AG nagkakahalaga ng US dollars 9.36 bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 347 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 3.17 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 13 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Embraer S.A. sa subkategory sa kaso ng market capitalization assessment ay 2.697%. Ang book capitalization ay 24.64%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sa subkategory, mabuti 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon sa ilalim ng pagsusuri ay nagkakahalaga ng US dollars 2.157 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagbook ng capitalization ay bumubuo ng 68% ng kapital ng kumpanya. Rating ng antas ng utang ng kumpanya, passable, 0 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 23.5.
Na may average para sa subkategory na 0. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory ay napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$398 milyon. Inaasahang magiging US$512 milyon ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 1.4. Ang average sa subkategory ay 3.3. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$6,650 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging 8,130. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng pagbebenta ay 6% na may average sa subkategory na minus 1.04%. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 7.683%, na 185% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $447,000. At sa subkategory na $1,274,000. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay $19,000. Na may average para sa subkategory, minus $39.9 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay $318,000. Subcategory, $384,000. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 puntos.
Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 4% na may average para sa subkategory na 2.9%. Teknikal na tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 62% para sa kumpanya Embraer S.A. Para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 53%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$51.03. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$56.99. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng stock Embraer S.A. ADR. Sistema ng impormasyon GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy trade sa US$51.04. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 64.97. Ang stop loss ay nakatakda sa 37.11. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Hulyo 17, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, AES, ay magiging isang transaksyon sa balance para sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa aktwal na presyo. Isang malaking pasasalamat sa mga manonood sa panonood hanggang sa dulo at sa paggamit ng sistema ng impormasyon GURU.Markets.